Gary, can you hear us? Go ahead, go ahead.
Ayan, oh. Yes, oh, narinig ko kayo.
Go ahead.
Mm.
Yes, go ahead.
Ayan, ah, sobrang lakas na ng mga paputok na nararanasan natin dito sa...
Ni Gary. Go ahead, go ahead. Medyo may ano lang yung audio niya, no?
Baka yung signal nahihirapan din, ayan.
Oo, I can only imagine napakaingay dyan.
Ah, ipakita mo na yung, ah, yung video ng
Ay.
Oo, yung video na lang ng mga tao.
mga ilaw dyan sa Tondo.
Siguro na-adjust na rin.
Alam mo, masaya-masaya mag-cover ng ah, bagong taon sa Tondo.
Oo. I've never experienced, Doc, ah.
Lalo, lalo na sa, ano, sa mga looban, sa mga iskini-iskinita. Eh, hindi nga iskinita, mas maliit pa sa iskinita eh. Kasi,
Kasi pagdating mo sa dulo, lasing ka na rin.
Lasing
oo, kasi ba, bawat, ba, bawat sa iskinita, bawat ah, bahay, na, may, na, na- may mga nagiinuman sa labas.
<laughs>
So, bawat ah, taong dumadaan, <laughs>
Daan. Sh
Yes.
tagay ka muna.
shot.
Nakita niyo ba yung pagpan ng camera? Yung paputok sa kanila, tapatan dun sa street na yun, no?
Naku.
From left to right. I can only imagine, Bok, ito and Johnny, mukhang sawa itong pinapaputok nila, oh.
Ayan nga, oo, yung tuloy-tuloy at malakas talaga.
Tuloy-tuloy, eh, oh. Ang lakas nito.
Mukhang,
Sana makabalik si Gary, no? Pero mga kapatid, may reporter po tayo on-site dyan, ha? Pero ah, medyo pagbigyan lang natin siya ng konting panahon <laughs> dahil mukhang hindi niya tayo naririnig sa sobrang lakas ng ah, putukan, ano, doon sa street party dyan sa Tondo. Pinaghahandaan talaga ng mga taga-Tondo yan, eh. Every year. Hindi sila makabog dyan.
Sabi niyo nga kanina 'di ba, bawat eskinita talagang makiki-shot ka na. So pagdating mo dun, malaking makakatipid din pala nung ibang kapitbahay dun 'no?
Oh, shot puno.
Hindi na kailangan bumili ng ng inumin.
Okay.
oh, pero baka, sus baka susunod
Gary, nandiyan ka
<laughs>
yung iskinita, saksakan na.
na ba?
<laughs> Sasalubong sa'yo doon.
<laughs>
<laughs>
Nakikita natin si Gary sa ating monitor.
Ay, narinig ko na kayo. Mm.
Go ahead, sige.
Halos, halos yumanig ang, halos yumanig na nga yung paligid sa sobrang mga paputok na nararanasan namin dito.
Okay, let's go.
At uh, ang mga tao dito ay talagang party party mode sa pagsalubong na itong bagong taon twenty twenty-five. At karamihan ng mga tao dito ay talagang nagpaputok. Sobrang dami na ng paputok na ginamit nila. At uh, karamihan dito ay party mode. Ayan sila, oh. Mapabandanda, mapabata, mapalola, lahat sila ay party, party na ngayon twenty twenty-four dito sa Tondo. Ang lugar na to ay lugar ng Kapulong, no? Karamihan naman ng mga kababayan natin dito ay nag-reunion din. Hindi lang paputok ang nakita natin. Yung iba nga rito, ang ginawa nila ay yung handa nila rito ay talagang pinadaanan pa nila, no? Pinahanginan para sa bagong taon. Siyempre, hindi mawawala yung barbecue. Siyempre, yung, yung spaghetti na hindi nawawala lagi sa mga handang Pinoy. Pero siyempre, party, party pa rin talaga ang mode ng mga tao dito ngayong, ngayong pagsalubong ng twenty twenty-five. Makita naman ninyo kung gaano sila naganda. Ganyan kadami, no? Oh. At karamihan dito, siyempre, kung, kung kapag nasa Tondo ka, siyempre, hindi mawawala ang inuman party, siyempre, di ba? Talagang Mula ng bagong taon dito sa Tondo, lalo na rito sa Kapulong. Halos uh, yumanig yung paligid sa dami ng paputok. At uh, dito sa area to yan, may mga nagpapaagaw pa ng pera ngayon. At uh, talagang uh, mapalola, mapakuya, mapatatay, talagang laban pagdating sa agawan ng pera. At dito sa Tondo, uh, hindi lamang dito sa Kapulong mararanasan yung sobrang lakas ng mga paputok. Halos sa kabuuan ng Tondo dito sa Manila ay talagang grabe paputok na ginawa nila, no? Ah, mga plapla na makikita ninyo katulad nito. At uh, karamihan naman ng mga kabataan naman dito ay pinagbabawalan ng paputok.
Pero, Gary, Gary, puputulin ka na namin ha.
Pero oh,
Ah, yung, yung audio kasi medyo ano yung audio, medyo nawawala-wala yung audio. I, magpahinga ka muna dyan at mag-shot ka muna dyan uh, habang may pagka, <laughs> pagkakataon pa.
Oo, mukhang naapektuhan.
Happy New Year!
Happy New Year!
Okay, Happy New Year!
Happy
Happy New
Maraming salamat sa iyo.
New Year sa'yo
Year!
Okay, maraming salamat sa iyo, Gary De Leon.
dyan!
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.